Hello guys! So, nag-ano pala yung asawa ko. Yung asawa ko naman nagluto kasi ano niya, specialty din niya yan. Yang ano, yung ginisa na bagoong. Ayan. Kinuhaan niya yung ano ko, yung tugnos ko na bagoong niluto niya. Ayan. Nag-ano siya, naggisa muna ng lamas bago yung bagoong. Masarap kasi yan magluto ng bagoong. Yan, mga specialty niya yan. Adobo, yan. Talaga yan, mga ano niya, mga gustong lutuin. Hindi kami pareho ng mga ano. So, ayan na. Wow! Sarap yan, guys. Mapasarap talaga ang kain mo pag may ginisang bagoong. Oo, yan. Masarap talaga yan. So, kung para makakaon mo ana, ayaw mo pagpinuluho. Hingas mo. Aron naay inyong sud-an. Kay bisan ing-ana ra ang sud-an, hurot na guys an ijo isa ka rice cooker na kan-on. O, mag-adyo kamo. Kung gusto kamo magtipid kamo ng bugas, adyo kamo pagluto na ing-ana. Pero kung gusto niyo mukaon ng taman sa ijo gusto, pagluto kamo. Yan guys, sarap yan. So, yun lang. Thank you for watching.